Hi guys. Hi! Nami dani sa balay ni Diva.
Hi!
So dito kami sa bahay ni Diva guys.
Wow! Very fun.
Hi, oh Diva! Ala bongga lagi imong balay day.
Bakit yung mga bisita ko?
Ala bongga lagi imong balay.
Zaday?
Project pang mo. Ay! <laughs> Ala pang mayaman lagi kay imong balay no.
Kaayo.
Ah, ay mo ni mong gipalit ka bago day?
Dali ka mo? Asa?
Kani?
Oo.
Gusto ko ingon ani.
Ano pag-ambisyosa?
Ayan mga mami, lapak. Mga pangmayaman, kay mga, ano pangmayaman mo? Pangmayaman, no?
Hi!
Dito na si Bakang, oh. Ay, iba talaga si, ano, no, si, si
Diba? Yes, di ba kasi very creative at dapat yan ang i-achieve mo.
Hala!
Na dapat
Ay, sa ba? Bago mag siya rin bibili daw siya ng ganyan.
Bibili ako ng ganyan.
Ay!
Sa...
Meron si si Maymay ah.
Lagi wala lagi
Kaya nga, bibili.
Oh, kuha ka lang ng mga siguro mga sampu.
nagkuhan.
Sa, magkano kaya ganyan?
Sampung ganyan.
No?
Ah, 850 ang isa. So, sampu, ah, 8,000.
Sampo, ah, sampo.
Go!
Wag na lang. <laughs> Wag na lang.
Huwag na lang na. Ah.
Wag na lang kay. Nag-usa ka?
Kahapon may bato na. Pangbutang ko just bas.
Ayan na guys, yung bahay ni Odiva. Pack table setting. Ha? Ang curtain. Ayan pa si Bakang Vlogs. Ayan. Ano tawagan dito, Day? Ang ganda ng ano niya.
Chuchurin ko tayo.
PVS.
Ah?
Saan siya?
Mm.
Kuha sa dili kay nakawas ako ano.
PVC wall panel.
PVC wall panel, guys. So, ang ganda. Sobra.
Bibili ka ba niyan?
Bibili ako niyan. Ah, so dito tayo ngayon. Um, titingnan natin yung pool ni Brenda. So first time na ko, first time ko na naman ulit dito after 3 days. So babalik tayo at update natin yung bahay ni Brenda. Ay, pool pala. Pool area la. Oh, di ba? Kundi na lang pala yung mga trabahante. Ayan na po sila, guys. Mm, ito na pala siya. Ah, malalim pala. Malalim di, lawom di no? Mm.
Mga Tagalog, mga sato.
<laughs> Tagal yung sapato. Tagal yung sapato. Mm. So may ano na pala siya dito. May <clears throat> semento na pala siya. Ayan po sila. Mm. Masimento na siya. Ha?
Kailangan hindi kayo no.
Lom gali. Itail sa na siya. Itatail sa maguda siya. May tindahan dito. <laughs> Sa palit mo. Ah, ito yung ano, jacuzzi. Ay, jacuzzi. Jacuzzi. Ilang feet ang jacuzzi?
Kabalo mag
Mm-mm.
Muna siya ang kuan, jacuzzi.
I- Itatail sa man na siya. Oo.
Lakusa.
Lagumban ko ako.
Tapos, pambata.
Ayan po sila.
Wala ko man siya.
Gani.
Par, kay
Ila, sa isa yung ilang feet yan?
Eight.
Eight feet?
Mm.
<laughs> Bakit eight feet? <laughs> Eight feet? <laughs> ah, ito eight feet.
Oh, pero saan naman tayo sa saan naman tayo sa Oh.
Oo. Sa languyan.
Saan naman tayo sa languyan?
<laughs> Kasi, si baka kasi number one sa swimmer, mga baliktad.
Ay, oh, kaya, kaya ko limang balita.
So, ano, limang balikan, malaki bakal sa swimming.
Wala.
Ganun, malalim pa ganun.
Ikaw, ilan kaya mo?
Ay, dalawang balikan lang.
Ilang, ikaw, ilang kaya mo?
Ah!
Oh, kasi lubo naman sa nagi.
<laughs> Gali. Kaya pala yung, yung utok niya ganun, limang balikan.
Lubo naman sa nagi. Lubo sa nagi bayot.
Gali. <laughs> Kaya, ay, kung magmaligo ka diri kang professional, professional maka mag, mag, mag swimming, mas diri ka ma- mahasa, di ba, utro? Ayan, pinatag na po dito. Ito yung lagyan ng upuan na parang pag mag-ano ka, maglagay ka ng um, sunblock, may upuan dito ilalagay ni Brenda. Ito yung pambata. Oh. Ha? Madam Lo! Hi, Madam Lo!
Ayan, welcome po lahat sa ating welcome po welcome po ang lahat sa ating um sa ating Hinaguan Park.
Dalawang kamay, dalawang paa kang, dalawang paa, ah, dalawang kamay. Bakit, bakit ang itim ng kilikili, Madam Lo? Madam Lo!
Come on.
Ano?
Come on.
Lain kay Madam Lo.
Kamundo.
Come on, come on.
Hala si Manda.
Welcome sa ating Hinaguan swimming pool.
Ay! Yawa ka, Madam Lo, kilikili mo.
Come on.
Hala, come on.
Kaman pa be.
Ayan, si Madam Lo.
Kaman ba? Kanang taas di kaayo.
Wait lang ha.
Di sa bago sa taas.
Oh, ano ang pinakamataas, Madam Lo, yung i ano mo talaga yung kamay mo, Madam Lo?
Jipod ko dahil. Ang taas jud kaayo ba?
Mm-mm. Come on, go.
Bigyan ko.
Enjoy sa uyo.
Go.
Sige, go.
Come on.
Okay, welcome sa ating Hinaguan Nature Park Swimming Pool. Come on! Come on! Come on! Come on sa ating swimming pool.
Grabe na yung kaman ka mo, uy.
Come on sa ating swimming pool.
Uy.
Come on sa ating swimming pool. Punta kayo dito malapit.
Ako yung real lagi.
Okay.
Gwapo ni Korea.
Ay, kang Mark na lang.
One, two, three. Okay.
Ayun guys, namimigay naman si Ate Marie ng ano.
Madam.
Thank you.
Yes, kay Ate Marina, guys.
Ate Marie, thank you so much.
Oh, oh, I really sa phone ni Ivy.
Ay, tanggalan ako.
Ate R. Ate Argel ni nun, Ate Argel.
Size, ani. Same size ra?
La siya nga lili ka na blue.
Ang lagutang sa imo.
One, two, three.
Pila sa bika?
Okay.
Pila sa
249 ka discount man, 3 day sale.
Hala. Kabalo ka pila ang discount piso ra.
Kuya Arjun. Sada lang
Dahil 300 na, 249.
250 man na. Aw.
Ay, sige, sige na din kay dire sa
Thank you, Ate Marie. Hindi na sana ako manghingi dahil papadalan ako kasi, papadalan kasi ako ni Marie ng cash.
Alawa. Ah, sorry, sorry. Okay, si cash June.
Papadalan kasi niya, niya ako ng cash kaya hindi na sana ako nang, na ano dito.
Ah, hindi sinabi mo sana.
Kaya hindi, hindi na ako nag... Pero sabi na,
Okay, one, two, three. Okay.
Okay,
Kaya asa na
Ayun guys, namimigay po sila ng ano.
Isa ba di ko yun?
Kapugso lagi ko ano.
Apagsod lagi ta na. Dili pwede ka dili sa lang kabriyan.
Ikaw sa sugo.
Or sa ba?
Promotion na siya. Yan.
Hala, XL na mo?
Kamo apps.
Lanay siya og tela mo siya
Dada ko
Oh,
malon yun.
kayo.
mo gani.
Pero okay raman siya.
Okay, 399 na siya, ah, uh, na siya, Jill. 299, 350 ang original price.
J Ford.
J pa mo na.
Next. Jig jag.
Jig jag mo jig.
Jig.
Ay, bungka kay Jig.
Ah, pero nice kaya.
Okay, kabulan kasi ang bet, mga Nike ang bet.
Ala.
Meron siya ano color.
Okay. Ayaw niya ng Adidas.
Nike.
Oh, dili, dili siya ganahan oh.
Oy, 499 na siya.
Ala.
499.
Ano ba na?
Okay, 1, 2, 3. Nike Air na ha, original.
Ilan na?
Ha? Sige, original.
1, 2, 3.
Irma.
Okay.
Erba kaayo nga original.
Ano yung ganito mo?
Lain na ni price ka?
Original Jig, tanawa sa Jig, original.
Close to original.
Close to original.
Imo ako, yung asa mo yung.
Ah?
Yes, dayon.
Kasi,
Uy.
hindi na siya, bango siya mata.
Ah.
Ay, si Danis.
Ano dati?
Ay, si Danis.
Oo.
They're done!
Ano siya?
Oh, hi Inday Katok.
Uy,
Kalok-alike.
Inday Katok!
Kalak-alike Inday Katok.
Inday Katok is back!
Ako ano na, ako ano na be?
Oh, Inday Katok is back.
Ako ano na be?
Ay, dili ko Ay, hindi pala si
Ayan. Oh, nang ano nang solicit si Inday.
Para asa na ba yun?
Kani?
Sa event.
Sudan man ang anak.
Pero lahi, pero yung simod kay lalahi imong simod day.
Oo. Dili mo ko bangason.
Ay, ako lang.
Chika na ba yun?
Ayan na guys. Ano solicit?
Pero nga pag chika ba yun?
Pero nga pag chika.
Saan ako magchika?
Ano, ano Kang? Kang, kasi malapit ang piyesa nila.
Isa tayo idada ko.
Kang, malapit ang piyesa nila o Diva. Ano masabi mo?
Kaya nga, di ba nagpapaganda siya ng bahay simula sa living area,
Oo.
Bahay lang.
dining area, tsaka sa terrace.
Hmm, Oo. Oo.
Oh, di, pinaghahanda ng fiesta.
Great.
Ano ba ibig sabihin yan? Wala namang para saan lugar ang para saan yun?
Wala pa. Improve lang ang bahay.
Para saan lahat yun?
Para maganda ang paggising natin sa araw-araw. Maganda ang bahay natin araw-araw.
Da. Nag-aaway po sila guys.
Para sa fiesta.
Ganun lang.
Oo.
Anong piyesta? Wala namang piyesta.
Feeling ko mas pinakabongga ang 2025 na fiesta.
Ni, ano, ni Odiva.
Wala po kaming handa sa piyesta.
Yes.
Dadalhin ko lang sila sa cousin ko. Sa kabilang bahay.
Hindi, cousin Kazi.
Ayan.
Pwede naman maganda sa pesta at hihiram lang ako kay.
<laughs>
Hihiram lang ako kay.
Na? Nasa ano pa, nasa pool.
Nasa swimming pool pa siya.
Nasa swimming pool pa siya. So, ayun lang mga kain muna kami, guys.
Oo, nag-atay pa kami sa sabaw.
Ayan. Ito kami sa sabaw ni Jigjag. Kain, guys. Um, ano ulam namin?
Bakit sa ate ito? Ate yaw na rabia. Oo.
Nara diya, tulog.
Tulog.
Urot naman yung baligya daw. Ugma na lang daw.
Kain.